Sa panahon ngayon, halos lahat pwedeng online transaction pero kailangan din natin magdoble ingat sa mga bagong teknolohiya ngayon at internet dito na nagagawa ang halos lahat ng bagay na mabilisan sa trabaho, paglilibang at pagbili ng mga bagay na ating gustong bilhin. Mag-ingat sa mga taong katransaksyon natin lalo na kung sa internet lamang natin nakita o nakilala. Huwag agad magtiwala, maaring malagay sa panganib ang ating buhay. Alamin natin ang buong kwento dito sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene. Paki-like na rin at mag-subscribe para sabay-sabay nating panoorin at pakinggan ang ating mga videos. Si Councilor Menrado Inson Senior ay animnapu't taong gulang. Kumakailan lamang ang senior citizen na ito ay nagkaroon ng interes sa social media. Mula pa noong nineteen ninety-eight, isa na siyang masugid na public servant. Mula barangay captain, city councilor, city administrator at bumalik ulit sa city councilor. Ang kanyang posisyon sa lugar ng San Carlos, Pangasinan, ni minsan ay hindi niya ito inabuso. Siya ay tinuturing na tapat public servant ng San Carlos mula pa noong nineteen ninety-eight. Bukod sa simpleng pamumuhay, siya ay mabait, mapagkawanggawa ang konsehal at nanatiling tapat sa kanyang serbisyong publiko ayon sa pagkakilala ng maraming tao sa kanya. Makita naman ito sa kanyang ginagawa bilang konsehal at pagtangkilik ng taong bayan sa kanya ng dalawang beses na muli siyang nananalo bilang konsehal ng bayan noong two thousand ten. Bagamat nasa serbisyong publiko, hindi na kahilingan ni konsehal ang paggamit ng smartphone. Marahil, kontento na ito sa luma niyang cellphone na gagamit niyang pang-text at pang-tawag. Pero dahil sa tawag ng trabaho at sa takbo na rin ng panahon kung saan halos lahat yata ng tao ay gumagamit ng smartphone. Dito na naisipan ni konsehal na bumili ng bagong cellphone sa isang pagkakataon habang naghanap si konsehal na bibili ng murang smartphone online. Nakita niya ang post ng isang online seller na nagbibenta ng murang smartphone na kaniyang nagustuhan. Hindi niya akalain dito pala siya maging target ng kawatan. Agad siyang nakipag-ugnayan sa nagbibenta nito at hindi nga nagtagal nakipagkita ang babaeng online seller na nagpakilala lamang sa pangalan na Pauline. Ang problema, sabik na sabik pa naman ang konsehal na gamitin ang bagong cellphone. Ngunit ang pinagtataka niya ay kung bakit ayaw ito gumana.
Sa oras na iyon, pinakita niya sa kanyang mga anak at doon nga nila nalaman na peke pala ang nabili niyang bagong cellphone. Laking paghinayang ng konsehal sa nangyari dahil malaking halaga rin ang fifteen thousand na ibinayad niya sa online seller na iyon. Kaya agad niyang tinawagan ang babaeng nagbibenta sa kanya sa pag-asang maibalik ang kanyang pera. Noong October seven, two thousand fifteen, isang linggo nakalipas matapos ang kanyang online transaksyon, muli nakita si Konsehal at si Pauline para maisuli ang cellphone at maibalik sa kanya ang pera. Pero lingid sa kanyang kaalaman, isa pala na patibong. Nakatakdang nangyari sa araw na iyon. Humingi pa ito ng paumanhin kay Konsehal Enson dahil hindi niya daw alam na peke pala ang cellphone na ibinta niya kay Konsehal. Ibalik naman ito ang perang ibinayad sa kanya ni Konsehal. Subalit, nakiusap itong magpahatid sa isang bangko para sa isang mahalagang transaksyon. Dahil likas ang pagiging public servant ni Konsehal, pumayag itong maihatid si Pauline sa sinabi nitong bangko. Pagsakay ni Pauline sa kanyang sasakyan, maayos pa raw ito sa una pero ang hindi niya maintindihan ay kung bakit bigla na lamang ito naglilikot sa loob ng sasakyan. Muling kinuha ang kanyang bag at inilagay niya sa backseat ng sasakyan na tila ba may hinanap si Pauline. Nagsalita daw ito at tinanong pa ang konsehal kung nasaan ang kanyang wallet. Abala siya sa pagmaneho sa oras na iyon kaya hindi naman niya nabigyan pansin ang tanong nito. Sinagot lamang ni konsehal na hindi niya alam ikaw ang sumakay at hindi ko alam kung saan mo inilagay ang mga gamit mo. Sa mga sandaling iyon daw ay nagpahinto nga ito malapit sa bangko. Nagpahintay pa nga raw si Pauline kay konsehal dahil mabilis lamang niya kukunin ang pera sa bangko. Pero mahigit isang oras na ang nakalipas ay hindi pa rin ito bumabalik. Sinilip niya ito sa bangko ngunit hindi naman pala ito pumasok sa loob. Dahil sumakay pa nga ito sa tricycle ayon pa sa mga taong napagtanungan ni konsehal. Pagbalik niya sa sasakyan, una niya napagtanto na tinangay pala nito ang kanyang clutch bag na naglalaman ng fifty thousand pesos at mahalagang I D at iba pang dokumento. Nanlumo si Konsehal Enson sa natuklasan kaya agad siya nagpunta sa police station para i-report ang nangyari. Humingi rin si Konsehal ng tulong sa N B I Dagupan at pinablatter niya si Pauline. Sa kabila nito ay pinag-usapan pa rin ni Konsehal si Pauline na ibalik sa kanya ang bag kasama ang mga laman nito. Tumugon naman si Pauline sa pakiusap ni Konsehal na ibalik nito ang kanyang bag sa pamamagitan ng konduktor ng bus na biyaheng Pangasinan.
Pero wala na ang perang laman nito at tanging mga I D na lamang ang ibalik kay Konsehal. Tinanggap na lamang ni Konsehal Enson na naloko siya ng kawatang si Pauline. Mulang araw noon, hindi nito nagpakita pa kay Konsehal Enson. Pero ang mas ikinagulat ng pamilya ni Konsehal ay si Pauline pa ang nagbanta ng nalaman nitong pinablatter siya ni Konsehal Enson. Noong December seven, two thousand fifteen, nakatakdang ganapin ang isang pagtitipon na dadaluhan ng lahat sa City Councilor ng San Carlos sa City Hall at kabilang na doon si Konsehal Enson sa mga dadalo sa pagtitipon na iyon. Pero natapos lamang ang pagtitipon na iyon ay hindi nakadalo si Konsehal Enson. Bandang alas kwatro ng hapon sa araw na iyon, magkakasunod at malakas na katok ang narinig ng asawa ni Konsehal. Isang masamang balita na pala ang kanilang matatanggap na inatake ang konsehal habang nasa loob ng kaniyang sasakyan. Mabilis silang pumunta sa lugar, ngunit ang mas ikinagulat ng pamilya ay makita nilang maraming pulis sa paligid ng sasakyan. Hindi nila ito mabuksan dahil nakalock ang pinto hanggang sa dumating ang team ng SOCO upang imbestigahan ang nangyari. Doon lamang nabuksan ang sasakyan at laking gulat ng lahat sa eksenang tumambad sa kanila. Maraming dugo ang suot nitong damit dahil sa mga saksak sa kanyang tiyan at nakasakal sa kanyang leeg ang seatbelt sa driver's seat. Nakumpirma ng mga pulis na hindi inatake sa puso ang kinasawi ng konsehal bagkus siya ay biktima ng isang krimen. Dahil dito, hinala ng mga pulis na hindi ito kayang gawin na nag-isang tao lamang. Sa tingin nila, dalawa ang salarin, isa sumakal at isa ang sumaksak. May ilang anggulo na tinitingnan ng mga pulis kung anong motibo sa pagpaslang sa biktima. Maaaring ninakawan ang konsehal o kaya naman maaaring may bahid politika dahil sa panahon na iyon, kandidato siya sa pagkakonsehal sa paparating na eleksyon. Ngunit hindi ito ang paniniwala ng pamilyang Enson. Isa lamang ang pinaghinala nila ang nasa likod sa pagpaslang ay si Pauline. Pero sa panahon na iyon, wala pa silang mabigat na ebidensyang naugnay kay Pauline sa krimen na iyon. Patuloy ang San Carlos Police sa kanilang investigasyon hanggang sa mayroon silang witness na kausap. Noong December seven, two thousand fifteen, bandang alas nuwebe ng umaga, nagtanong daw sa isang testigo ang babaeng nakadilaw ang damit at itim na leggings at isang lalaking kulay pink na jacket kung saan nakatira si Konsehal Enson.
Ang salaysay nito, babae nakasaksi, ay nasundan pa ng isa pang saksi, pastor, sa simbahan. Ayon pa sa pastor, bandang alas diyes ng umaga sa araw na iyon, napansin niya ang puting S U V na nakaparada sa harap ng kanilang simbahan. Ilang sandali pa, nakita naman niya daw na bumaba sa kanang bahagi ng sasakyan katabi ng driver's seat ang isang babae nakadilaw ng damit at itim na leggings. Patakbo daw ito nagtungo sa driver's side ng sasakyan, binuksan ang pinto, saka tila may kinuha sa loob at saka sinara ang pinto at nagmadali umalis. Pinag-aralan ng mga pulis ang suspek na si Pauline ay hinanap nila ito sa social media kung saan sila makakuha ng mga larawan nito. Ito ang pinakita ng mga pulis sa mga lumulutang ng mga testigo at positibo nilang kinilala na ito nga ang babaeng bumaba sa sasakyan ni Konsehal Enson. Dito na nila sinampahan ng kaso si Pauline Ferrer, dalawampu't pito taong gulang. Hindi tumigil ang mga pulis na hanapin ang isa pang kasama ni Pauline na maaring sangkot sa pagpaslang kay Konsehal Enson. Hindi nga nagtagal ay nakilala nila ito bilang kababata ni Pauline sa Tarlac, si Abel Navarro. Positibo rin ito kinilala sa mga nakasaksi na ang lalaking ito ay kasama ni Pauline noong December seven, two thousand fifteen. Agad sinampahan ang dalawa ng kasong murder para sa walang awang pagpaslang kay Konsehal Enson. Isang warrant of arrest agad inilabas ng korte upang arestuhin ang dalawang ito. Mabilis naman, inaresto si Abel Navarro habang nakapagtago pa si Pauline Ferrer. Mahigit kalahating taon pa ang lumipas na bumagsak ito sa kamay ng mga pulis. Nang arestuhin nila ito, sampung araw pala itong nanganak, nahimatay siya habang inaresto. Talagang ginalingan niya ang pag-arte dahil habang nasa presinto siya ay muli ito nag-collapse. Dahilan upang dalhin ito sa ospital. Doon nga sa ospital, nalinlang nito ang kanyang mga bantay kaya nakatakas si Pauline. Pero hindi tumigil ang mga pulis sa pagtugis sa salarin nito hanggang nahuli siya muli sa Mandaluyong sa tulong ng isang tip mula sa isang concerned citizen. Kasalukuyang nakulong ang dalawang salarin na ito sa B J M P sa San Carlos City, Pangasinan. Gumugulo ang kaso at umaasa ang pamilya na mananaig ang hustisya sa pagpaslang kay Konsehal Menrando Enson at para sa kanilang minamahal na ama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene. At sa muli nating pagsasama at sabay-sabay panoorin ang ating mga videos. At huwag kalimutan mag-like na rin sa ating mga videos.